Day off today. Naglinis ako ng bahay. Ang linis na ng aming bahay. Grabe. Yan. And then, ngayon ay nagluluto ako ng hapunan. Ayan, ang aking hapunan. Pritong meatloaf or luncheon meat, uh, hot dog, at saka talong. And then, nag-ano na rin ako ng natitira naming itlog na maalat. Nag-iisa na lang siya. Ayan. Mm-hmm. Ganito ang ginagawa ko pag day off ko. Linis ang bahay, luto, and then, uh, ano pa. Gusto ko sanang lumabas, pero naisip ko pag lumabas ako eh, pupunta lang naman ako sa Asian store. Saka na lang, kasi kabibili lang niya ng mga uh, Filipino store. Filipino store. Filipino food. Kaya susunod na lang. Ayan. Dahil nga tamad ako magluto ng, <laughs> ng uh, anong tawag dito, ng talong na pailan-ilan lang, nilahat ko na. Para sabay-sabay silang maluto. Pinagsama ko na silang lahat. Alam ko maluluto pa rin sila sa kahit na anong paraan. Ayan. And then, yun lang. Ito ang aking day off.